Magandang araw, mga kaibigan! Ako si Atlas at masaya akong makasama kayo sa unang episode ng ating podcast na pinamagatang Ang Pinagpalang Buhay. Sa Ingles, The Blessed Life. Ito ang simula ng isang paglalakbay. Isang paglalakbay tungo sa mas payapang isip, mas matatag na puso at mas pinagpalang buhay. Dito sa ating programa, hindi lang tayo makikinig ng mga kwento, pagninilayan natin ang mga ito. Dahil ang bawat kwento, kahit maliit yan, ay pwedeng maging salamin ng sarili nating paglalakbay. At syempre, hindi ako nag-iisa. Kasama ko ang aking co-host, si Echo.
Magandang araw din, Atlas, at magandang araw sa ating mga tagapakinig. Nakakatuwa na andito tayo sa simula ng isang bago. Marahil, marami sa atin ang nararamdaman iyon, yung pagkauhaw sa bago, sa pagbabago, sa isang panibagong pahina ng buhay. Pero gaya ng sabi mo, Atlas, minsan hindi natin alam kung paano magsimula eh. Minsan tahimik lang ang panawagan ng puso, pero hindi natin marinig kasi napakaingay ng paligid. At siguro, iyan ang gusto natin pag-usapan ngayon eh. Ang simula ng pagbabago ay madalas nagsisimula sa katahimikan.
Kapag naririnig natin ang salitang pagbabago, kadalasan naiisip natin ang malalaking hakbang, bagong trabaho, bagong relasyon, bagong tahanan, bagong buhay. Pero hindi laging ganon. Minsan, ang pinakamalalim na pagbabago ay nangyayari ng walang nakakakita, sa loob, sa mga sandaling tila walang laman, kundi katahimikan. Ngunit bago natin maramdaman ang katahimikan, kailangan harapin muna natin ang ingay. Hindi lang ang ingay ng mundo, kundi ang ingay sa loob natin. Yung mga tanong na hindi natin masagot. Yung mga takot na paulit-ulit. Yung boses ng pagdududa na nagsasabing, hindi mo kaya. Kaya, sa unang episode na ito, gusto kong ibahagi sa inyo ang isang maikling kwento. Isang kwento tungkol sa isang taong natutong makinig, hindi sa labas, kundi sa loob. Si Clara ay isang babae na halos araw-araw ay may ingay sa isip. Hindi literal na tunog, pero yung mga alon ng pag-aalala, mga plano, mga takot. Pagkagising pa lang, dala na niya ang tanong, ano na naman ang mali sa akin ngayon? Sa opisina, nakangiti siya, pero sa loob niya, parang may dalawang boses na nag-uusap. Ang isa, laging galit. Hindi mo ginagawa ng tama. Ang isa, laging takot. Baka hindi sapat.
Isang araw, dahil sa sobrang pagod, naglakad siya pauwi ng hindi agad umuwi. Tumigil siya sa maliit na park. May upuan doon, may mga dahon na nalalaglag, at may amoy ng lupa pagkatapos ng ulan. Tahimik lang siya, walang musika, walang cellphone, at sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, tahimik din ang isip niya. Hindi dahil wala na ang mga problema, kundi dahil tinanggap niya silang nandyan. At sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang isang napakahinang boses, parang bulong sa hangin, pero malinaw. Hindi mo kailangang maging perpekto para maging mahalaga. Umiyak si Clara. Hindi malakas, hindi dramatiko, pero totoo. At sa mga luha na iyon, nagsimula ang isang bagay. Hindi isang malaking pagbabago, isang maliit na paghinga, isang payapang pagkamulat. At sa katahimikan ng park na iyon, nagsimula ang kanyang pagbabago.
Ang ganda ng kwento mo, Atlas. At siguro marami sa atin ay parang si Clara, punong-puno ng ingay sa isip, ng pag-aalala, ng boses ng pagdududa. Pero tulad niya, minsan, kailangan lang nating huminto. Hindi para tumakas, kundi para makinig. Dahil sa sobrang bilis ng mundo, nakalimutan na natin ang pinakamahalagang gawain, ang pakinggan ang sarili nating kaluluwa. Hindi yung boses ng takot o pagkukumpara, kundi yung tahimik na tinig na nanggagaling sa Diyos na nagsasabing, "Mahal kita, kaya mo, huwag kang matakot."
Tama ka, Echo. At kung minsan, ang simula ng pagbabago ay hindi yung bagong ako agad, kundi yung simpleng pagtanggap sa kung nasaan ka ngayon. Ang unang hakbang ay hindi laging kilos, kundi pagpayag. Pagpayag na huminga, pagpayag na magpatawad, pagpayag na hayaan ng Diyos na pumasok sa magulong isip mo at unti-unting gawing payapa.
Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay paanyaya. Paanyaya na lumapit sa Diyos at muling makilala ang sarili mo. At doon, nagsisimula ang lahat ng pagbabago sa sandaling pinili mong makinig hindi sa mundo, kundi sa Kanya.
Kaya kung ngayon, habang nakikinig ka, nararamdaman mong parang magulo ang loob mo, huwag kang matakot sa katahimikan. Dahil sa loob ng katahimikan, naroon ang Diyos. At doon, unti-unting nagsisimula ang bago.
Tayo'y manalangin. Aming Diyos, salamat po sa pagkakataon na tumigil at makinig. Salamat sa paalala na sa gitna ng aming ingay, Ikaw ay laging nariyan. Tahimik, tapat, at naghihintay. Tulungan mo kaming hanapin ang kapayapaan sa loob namin at turuan mo kaming magtiwala sa proseso ng pagbabago na Ikaw ang gumagabay. Sa bawat araw, punuin mo kami ng pag-asa at pananampalataya. Amen.
Maraming salamat sa pagsama sa amin sa unang episode ng Ang Pinagpalang Buhay, The Blessed Life. Ang tunay na simula ng pagbabago ay hindi laging nakikita sa labas. Minsan, ito ay tahimik na nangyayari sa loob.
At tandaan, kapag natutunan mong pakinggan ang katahimikan, mas madali mong maririnig ang boses ng Diyos na nagsasabing, "Anak, kasama mo ako."
Hanggang sa susunod nating episode, mga kapinagpalang buhay, pagpalain tayo lahat. Magandang araw muli at God bless po.